Ayan po mga kalayas, sa episode na ito, kami po ay gagawa din ng yung po bang terrace na parang medyo nakalabas. Ang tawag nga daw po dun ay delantera ba yun? Kumbaga yung gagawin po natin dito ay produkto nung experience ko po dati kina Lola. Hindi man po gayang-gaya. Kahit papaano po medyo naalala ko ano. Kumbaga ito po, may terrace na po tayo pero dito parang nakalabas po siya. Ang sakto lang yung makakaupo ka, makakadungaw ka dito, yung talagang mag-e-extend ka pa dito ano. Grade 1, yung kina Lola naman, nasa loob din naman po yun nung parang terrace nila. Mayroon pa siyang baral na parang nakaganito, yan. Tapos kami lang yung nakakalusot ni Kuya Kabesprin. Nang kami ay bata nga, ayan, mga hanggang dito siguro. Yes, siyempre bata, lumulusot po sa mga ganito. May mga kahoy pa naman po dito. At actually ito, mga used wood pa rin po. Ano nga sabi JM ni Kuya Ason, delantera ba yun? Delantera nga daw po. Yung bang tipong kapag nandito ka sa labas, kapag umulan, medyo maampiyasan ka.
Maampiyasan ka na.
Ganun po dati ay. Ang sarap po kasi yung dungaw na dungaw ka na, oh, yung para kang kumbaga sa Ferris wheel, nandun ka sa pinakataas, no? Tapos kitang-kita mo yung paligid. So ito yun, parang ganun yung mafe-feel kapag naandito. Parang crib lang ng bata, ano? Ay, may harang din naman po.
Maganda yung medyo tayo ay nakalabas din ay medyo naampiyasan ng konti kapag umuulan. May option, pwede rin namang kung ayaw mo nang nauulanan, eh dyan lang ho sa loob. Mga kawayang ari, papantayin ko na lang sa pagsunod, GM. Hindi pa po ari napapantay ay. Lubog. Yan ah, tibay na ah. Oh. Gaano kahaba? Isang ano lang ba to? Tandaan mo. Ito. Hanggang saan? Hanap na lang tayo ng tabla na pwedeng magamit dito. Gawa ng para kahit po siya ay mabasa. Kumbaga, kagaya po ba nito? Kagaya nitong pagkakahoy po nito na siya ay kahit nakalubog sa putik o kahit laging nababasa, matibay po siya. Siguro masisira po siya sa katagalan, pero hindi po basta-basta. Oh. Kagaya po nito. Oh. Ayan po, ang tagal na po nitong kahoy na ito pero napakatibay. Talagang siya po ay solid na solid. Ngayon po ang gagawin namin, lalagyan po namin ng tukod para for safety na rin. At ito, yan. Ito na po yung matibay din naman po. Galing din sa pinagkalasan ng bahay. Konti pa para sumakto siya dito sa takam. Pukpukin natin. Oh.
O, lampas pa nga eh. Bali ito na po yung taas ng pinakangharang niya. Para siyang crib. Siyang dangkal. Kung nakaupo po dito, ayan po ang makikita oh, kalawakan. Hanap tayo ng tabla dun. Lalagyan na ba natin?
Pwede ah.
Tara. Ito na lang po ang ipagsasahig namin oh. Kagandahan po na rin kahoy na are. Are po ay, JM, anong kahoy to?
Batino.
Ay, hindi ba ito yung mabilis masira?
Hindi.
Hindi basta-basta. Are po ay ang kagandahan po na rain or shine. Are po, yan. Tabla lang po oh. Pwede na po ito at gawa ng ito po ang available din eh. Are po ay pang rain or shine na kahoy. Mga tabla-tabla lang po. Kinalulo naman po dati ganari po talaga kahit nga yung mga pinto po nila ay. Parang ganito po yung kanila na malaki naman, malaking bahay yung kinalulo. Iniisip ko nga kung gaano ka tagal ginawa yun. Sayang kung buhay sana sina Lula ay. Habang ginagawa to eh maigagayad tayo. Dalawang tabla, malapad na rin yan. Ay, sakto. Oh, hindi proporsyon, ano ba? Di ba guys? Pero are naman po ay makukuhanan po ito. Maibabagay po ito ni JM. Yarang-yari ito kay JM. Yan, are oh, pantay natin. Yun oh. Ah, pwede oh. Ayun oh. Ayos. Oh. Katapos nito, uupliin lang yan. Mapapaputi yan ng yanong puti. Oh, ganun ang gawa dati ni Lola eh. Kapag kayo mga lumang kahoy, yung ganito, talaga pong inuupli. Are po ay itutuloy na namin yan. Ibang araw na po uli ngayon sa panggagawa po namin din eh. At gawa ng ako po ay galing sa trabaho. Ngayon po mga kalayas, ang ilalagay nga po namin din eh ay aring ganari pong tabla. Ito, lalagyan ho namin ng guhit dito, tatakaman po namin sa ilalim. Para mag-fix po siya dito sa mga kahoy na to. Oh, sakto po yan dito. Sa ilalim. Ito na po yan dyan sa kahoy para ari po ay pantay. Oh. Pero ang ginawa po namin din sa dulo, parang higaan na po, sandala na. Para pong ano nga tawag doon, Cleopatra. So yan po yung Gusto ko na ring mangyari po dito para makapag pahinga rin po ba din eh sa likod. Siguro dito pag tanghaling tapat yan, hindi po masyadong mainit dito. Pag ganito po kasing oras, mga 2 PM to 3 PM, andito na po yung init. Ayan, actually ito naman po may mga abang. Ito pwede pa nga dito maglagay ho ng terrace eh. Papunta po dun sa likod. Kaya hindi na rin po namin ari pinutol. Ay daw. Ah, awa na. Pag ito'y nagpahina-hina pa, di 5 na nilagay natin. Oh. Tsaka dito oh. Lampasa naman ay oh. Ito yung mga kalayas. Pag nandito tayo mga kalayas yan, kinuhanan lang din natin ng angle kasi dun lagi tayo kumukuha eh. Ngayon naman simula dito, ito yung irrigation po ano, yung pinakang patubig po ng mga may palayan dito. Ayan po. Oh. Yan ang view. Pag tayo po ay naandito sa bandang ibaba ng kubo. Testing. Yun. Ay, ginawa oh. Yan oh. Pag yung medyo gusto mo magpaantiyas, pwede rin naman oh, yung tipong paligo ka na oh, pwede ka din yung medyo na ulan-ulan po oh. Nakagana rin oh. Jem, ano kaya? Ayos nga ah. Tignan mo. Pag naman po nakasandal dito yan, ito po ang makikita oh, paligid oh. Palayan lang ang mga makikita oh. Ginawa po namin ay katulad na lang din po nito na magkakaganyan o magkakakross. Yun. Ito po. Para siya po ay katulad din nung nandun sa kabila ano. Pero ang ginawa naman po namin dito, para hindi naman po kitang kita yung pinakang sandalan, ito po, ganito na lang po ang ginawa namin no.
Masakit na itong yun. Alright. Nabaak pa. Yan po mga kalayas, okay na po are. Yung ating tambayan din eh, oh. Diyan lang po tayo lagi tatambay. Oh. Po mga kalayas, hanggang dito na lang po sa episode na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Ano po, ingat po kayo palagi, saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Paligid. Bye.